Hi mga kakoniko! Welcome back to my YouTube channel. Please subscribe! Thank you!
So, hi guys! Ngayon, i-check muna natin kung mayroon pa bang laman yung bigasan natin. So, ayan yung dalawang lata. Check natin. Oh my God! Wala nang laman! Check natin yung isa pa guys, kasi dalawa to eh. Magana guys. Wala na ring laman. So, kinakailangan talaga magpunta sa Biliran. Check rin natin yung gasol guys. Ayan. Wala na rin yung laman kasi natanggalan na yung plastic.
<laughs>
Nakapot.
Kita.
We're here in Rizal.
Go. Car! Car! A park tractor!
School na anak, school. Yeah. Ha? Oh, ikaw?
No, cable na.
Ha?
Cable. Cable.
Oh, dinhi la yan. Para hulat na lang. Mabait ako maigo. Ano daw la ini?
Nandito na kami sa Biliran, guys. So, wala na kasi kaming pera.
Hoping na meron dito, guys, kasi wala na kaming pera. So,
ayan. Kunti lang yung pera natin, guys. Pangbili lang ng bigas, mga diaper.
Careful, kuya.
Careful, kuya. Man.
Sa kanton. Nain kita, ulo, makiguyog. Tor, oh. Dito kami ngayon sa Biliran, guys.
Ma'am?
Ayan. We're waiting for the driver. Kasi may binili siya. So, mamaya siya naman yung maghihintay sa amin, guys. Kasi kami na naman yung bibili. Oo, dahon yan. Kuya, kasi Ate Zoe, waiting. So, adi, adi. So, ayan yung bata, guys. Pag may bata tayong kasama, mahilig magturo. Ayan. Maya na. Nak, pagdara di. Oo, dali na, dali na.
Ako kapot.
Oh, kuha ka nusa, sige. Kapot daw siya. Sige na, come on.
Eh, ikaw?
Oh, sige na nga to na.
Ikaw?
Opo. Hinay la, kuya, ha? Bawal makasabod, ha?
Macho ko?
Choco?
Ade, ade.
Ha? Uy.
Ano na?
Dili na mao. Sa man imo?
Choco?
Oh, sige, unya na, unya na. Unya na na.
Ito.
Unya. Na, baya bata, oh.
Marshmallow.
Tan-aw sa imo.
Marshmallow.
Mag-unsa man mo, anak?
Ah, marshmallow.
Usa la, usa. Ayaw na to, ate. Ayaw na, ti. Hilo, kuya la. Sige. Ang importante, diaper.
Ate.
Hoy, ayaw ito, anak. Ayaw na. Bubble gum na. Mag kuan-kuan na.
Ate.
Ah, unsa na ba ka? Psst, ate, kuya. Liam, dali. Adi diaper didi. Dali na. Paghinay, bahin kamo makakuha na sa board.
Ate.
Ayaw na.
Ito.
Ay ta. Mo ay tag yun. XL. XL, XL. Ayan, XL na. Kuray no.
Unhappy.
Maray XL.
Ate, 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 XL.
Ah, Kuya, ayaw na kay gamay. Hala, hindi daw kari. XL, large na. Kuya, ayaw pagkuan niya ha. Di na rasa ka, kuya, huy, makaigo ka. Kuya. Medium. What's the size of this? Large lang. XXL. Oh, 2XL, 42.
<laughs> Wala pang laman kay ate. Kay kuya, meron na. <laughs> Og kadtong usa unta. XL gihapon.
Ayan, thank you, ate, sa pag-help mo sa akin kasi hindi maabot. Nandyan pala si Mads Catherine Alivio, guys.
Langga, ibutang.
Ayan.
Ibutang na kan Ate Frey.
So, nagkita kami dyan sa bilihan.
Kita milk, pamiling kita han may-ada free. Uy, ate, oh. Kay kuya, di na pasulod. Ha?
Be Fresh.
Ayaw ng V-Fresh. Hala. Unsa man ka ng V-Fresh?
Di na ba palubo?
Oo, la cute.
Umuli man nila niya na.
Pasaway gud.
Yes, Mads.
Yudan gin-ubos. Ha? Sige, usa la. Kulit ni, usa na ba na? Dili na maong pagkuha.
No.
No.
Yeah, oo.
Okay.
Yes.
Okay. So, bali, bali, bali. Asaan pag-abli? Anak, ayaw nga na.
Nako, Madi.
Bag-o pa lang, oh. Igo na.
Ade, ade. Ade, ade.
Dali na, dali na.
Ade. Ito.
Adi la, oh, adi.
Sobrang kulit ni Liam, guys. Gusto niya kunin lahat ng mga paninda. Grabe. Yung pera, konti lang.
Ah, thank you. Dali, dali, dali. Kay ato ni butang ngadi. Dali ngadi. Kay bagan diri ko diha naiwan. Diin. Yeah. Yeah. Ayo. Ayo.
Man ako milkshake.
Ay. Cheche. Ayaw nga ra, sige. Yeah, thank you. Waray na an Jaguar, Maharlika na la.
Dito na kami sa bahay, guys. Thanks for watching.